So yun, magandang hapon sa lahat. Bali ngayon ay pupunta na ako ng deliver. At sa ngayon kailangan natin magmadali para makahabol tayo sa oras kasi yung oras po ay mag alas 4 na. At yung ulan po ay nagbabadya para pumatak muli. So bali ito na po yung Hugo Farm. Yan. Napakaganda ng place dito. Ayan. Napakaganda. Masarap yan pasyalan dyan. So kung may time tayo ay pwede tayong pupunta dyan. So go na tayo para may deliver natin agad o may paibenta natin ito ng maaga dun sa barangay Bugtong po.
So yun, magandang hapon mga ka-G-Vlog. Bali nandito ako ngayon sa taluktok ng bundok. Hindi maganda yung panahon. Nagmamadali ako kanina kasi ang iniisip ko baka talaga abutan ako ng ulan kanina kaya walang takip itong balde natin kasi pupunta pa lang tayo ng Bugtong para mag-deliver ng tinapay. So tinakpan ko na lang muna ng plastic dahil meron naman ako ditong plastic na dalang-dala pag emergency na umulan. At meron itong takip yung dalawang nating balde or orocan. So may lagay, may ano po yan ng tinapay, may laman po ng tinapay. Hulog na. Bali sa ngayon napahinto ako dahil nga tumakas naman yung ulan, hindi na tayo pinuntahan. Ando na, naiwan na yung ulan oh. Yan, di ko alam mamaya baka pag uwi ko ay baka mabasa tayo. So bali nandito ako ngayon sa napakagandang place. Ayan. Bangin na po yan. At buti na lang meron dito silang inilagay na harang. So napahinto ako saglit dahil nga hindi naman mamadali yung ulan kaya hindi na tayo sinamahan. <laughs> So yun, napakaganda. No, kahit ganito yung sitwasyon ng panahon dito, pero maganda pa rin yung lugar lalo na kapag nasa mataas ka na parte ng bundok. Dahil mainit, pero yung problema pala yung ulan, paikot. Ayan. Paikot yung ulan. Hanggang dito oh. Ito na lang yung may ulap. Medyo maputi pa naman yung kalahati. So baka abutan talaga ako dahil yung ulan papunta na doon. Kaya kailangan na nating magmadali dahil hindi na maganda yung ihip ng hangin, malamig na yung ihip ng hangin. So sigurado ang ulan ay papunta na dito sa atin. So kailangan mauna tayo doon sa lugar ng Bugtong.
Baka abutan tayo para hindi naman to masyadong mabasa. So yun, update na lang mga ka-G-Vlog, no, patungkol sa ating mga video. At sa ngayon, hindi ko muna maipakita sa inyo yung dadaanan ko. Ayan, papunta doon sa itaas. Nasa taluktok kasi ng bundok yung kalsada dito sa lugar ng Bugtong. At hindi pa naman po maganda yung kalsada, bako-bako at saka marami na talagang batong lumilitaw. So medyo ingat-ingat na lang po tayo dahil single lang pong motor natin at hindi naman po ito four wheels. Kaya ingat-ingat na lang po tayo. So sa mga sunod muli mga ka-G-Vlog, kung ano yung mga gagamitin natin patungkol sa ating mga dinadaanan para makita nyo naman kung ano yung aking mga dinadaanan, no? Kung gaano yung kalaking mga bato na naglitawan sa kalagitnaan ng kalsada. So pagpasensyahan nyo na, medyo hindi tayo talagang bihasa pagdating sa Tagalog. So yun, abang-abang na lang. Okay, let's go. Mga kaibigan, bali may choice pa naman ako para pumili kung tumuloy ako. Hindi ko alam, nandito na pala yung ulan, nauna na. Tutuloy ba ako o magpapa ano muna ako dito sa waiting shed? Palipas na nga ulan. So bali umambon na talaga. Tsaka nauna na pala yung ulan doon hanggang doon ah. So ano kaya nitong maganda kasi baka gabihin ako mamaya. Kapag tumuloy ako, hindi naman ito masyadong mabasa yung ano natin. Kaso nga lang problema tayo, mabasa tayo ng lubusan. Okay lang din naman kasi hindi naman tayo naligo, no? <laughs> So prepare na lang natin tong ano, yung ating balde. So yun, samahan niyo ako. Ko alam kung ano ba talagang maganda dito. So yan. Saglitan natin dahil may oras pa naman.
So ayan, at iniwan ko muna yung aking phone sa waiting shed at tumakbo ako papunta doon sa itaas para kunin yung motor dahil hindi na talaga natin kayanin dahil yung ulan ay napakalakas. Kaya hintayin muna natin na tumila yung ulan.
Ayan, bali <laughs> tumago muna ako sa likod ng balde natin. Dahil nga parang may butas na ata itong ano, shade dito dahil nga ni <laughs> dahil sa ulan, malakas yung hangin. At buti na lang talaga kasi nandito na ako, inabutan talaga sa shade na ito. At kung tumuloy talaga ako, mas grabe pa yung sinuffer kong ano, ulan. So hindi ko alam pala, nauna na yung ulan doon sa Barangay Bugtong. Umikot yung ulan, nakala ko kasi walang ulan pa doon. Nandun na pala dumaan sa kabila. So grabe, ang dilim paikot. Oh, basa na yung punta.
Paikot yung ulan, ang lakas. Wala na akong mapasilungan dito. Kasi nga meron namang bubong, kaso lang nga yung hangin. Yung ulan dito dumadaan. Papunta pa rin yung ano. Dito na lang tayo sa gilid. Ay nako, basa na yung upuan natin. Yung nga iniiwasan ko yung upuan natin kasi nga sira na. Inulanan pa. Wala na akong takip. Grabe ulan. So yan, mga ka-G-Vlog, update update na lang no, patungkol sa aking pag-deliver ng tinapay. Dahil wala pa talaga tayong waterproof na cellphone para kahit umulan ay pwedeng panlaban. So yun, dahil malakas at basa-basa na yung ano natin, basang-basa na yung ating cellphone na ginagamit. So sa next naman muli. God bless. So yun, magandang hapon mga ka-G-Vlog. So bali nandito na po ako ngayon at pauwi na po tayo at naubos na po yung tinapay natin na paninda. At habang umuulan kanina, ako po ay nag-travel na kahit na malakas yung ulan. So nagpabasa na lang po tayo sa ulan para hindi po tayo gabihin sa ating pag-uwi. Dahil kung hintayin natin na tumila yung ulan kanina, siguro gabi na po talaga tayo makauwi at hindi po natin mapaubos yung tinapay. Dahil po yung mga tindahan na ating pupuntahan ay sirado na po. So sacrifice na lang kanina at nabasa po tayo. Hindi naman masyado dahil meron naman tayong plastic. Pero yung ulan ay tagos po sa plastic natin. At yung tinapay okay naman dahil nga safety naman sila, may takip yung dalawa at saka nilagyan ko na lang din ng plastic para kahit paano ay madepensahan yung tinapay natin baka nga mabasa. So hapon na yun, hapon na ito. At yung baka nga pauwi na rin. Yan, so papauwi na rin po ako at ngayon na lang po ako magkaroon muli ng time para magpaalam sa inyo, no? Dahil hindi ko na maipakita sa inyo yung aking dadaanan sa ngayon. <clears throat> Dahil wala akong dalang body cam. So hanggang doon pa yung aking daanan nun, doon sa taluktok na yun ng bundok. Medyo may distansya pa po yung ating biyahe sa ngayon. At gabi na talaga akong makauwi dito doon sa amin sa bahay. So salamat at tumila na rin yung ulan. At higit sa lahat, salamat din sa higit sa Panginoon dahil sa kanyang pag-iingat maging sa ating pagbiyahe na safety naman tayo. At ganun na rin sa ating paninda. Salamat sa Panginoon dahil napaubos ko yung tinapay kong dala. Kaya meron ditong ano, pang-snack na lang tong natira.
Yan, konti na lang din naman yung ano, yung natira, ito lang din naman. So yun, maraming maraming salamat mga ka-J-Vlog at sa mga masunod muli na pagkakataon, no? Update, update na lang sa mga video natin, no, sa aking mga ginagawa. Hayaan nyo, darating yung mga panahon na talagang makikita nyo yung mga ginagawa ko, yung ating dinadaanan, yung sinasabi naming mga kalsadang mga bako-bako, mabato, maputik, ayan, gaya niyan, mga maputik na kalsada at yung mga lugar na mga magaganda. At lalo din sa ating mga tindahan na binibintahan ng ating mga tinapay. So yun, maraming maraming salamat, no. So sa mga masunod muli na pagkakataon, update na lang, no, at abang-abang na lang po kayo. So yun, maraming salamat. Ingat kayo. God bless.